Naisip niyo na ba kung ang isang pusa ay pwedeng maging politiko? O kaya isang astronaut? O baka naman isang Diyos na sinamba ng buong sibilisasyon? Parang kathang-isip lang, hindi ba? Pero ang kasaysayan ay may mga kwento na mas kakaiba pa riyan. Ngayon, ikukwento namin sa inyo ang limang pinakatanyag na pusa na nagpabago sa ating mundo at nag-iwan ng kanilang tunay na bakas ng paa. Humanda kayo dahil ang ilan sa mga kwentong ito ay magpapabago ng inyong pananaw sa inyong alagang pusa. Ang ating ugnayan sa mga pusa ay nagsimula libu-libong taon na ang nakalipas. Mula sa pagiging mailap na mga ngaso, naging tagapagbantay sila ng ating mga imbakan at kalaunan ay naging ganap na miyembro ng ating pamilya. Sa sinaunang Ehipto, iginagalang sila bilang sagradong hayop. Ngunit sa Europa noong gitnang panahon, ikinalulungkot, sila ay kinatakutan bilang kasabwat ng mga mangkukulam. Ngunit sa milyon-milyong pusang walang pangalan, may mga iilan na ang pangalan ay naitala sa kasaysayan. Hindi lang sila basta-bastang alagang hayop, kundi tunay na personalidad na ang kapalaran ay lubusang naugnay sa mahahalagang pangyayari. Kaya, simulan na natin ang ating paglalakbay sa nakaraan, sa lupain ng mga buhangin at mga paraon. Ang una nating pag-uusapan ay hindi lang isang simpleng pusa, kundi isang malawak na kulto na bumalot sa isang dakilang sibilisasyon. Pag-usapan natin ang mga sagradong pusa ng sinaunang Ehipto. Para sa mga sinaunang Ehipto, ang pusa ay hindi lamang karaniwang alagang hayop. Ito ang buhay na representasyon ng Diyosang si Bastet, isa sa mga pinakamahalagang diyosa sa kanilang panheon. Inilalarawan si Bastet bilang isang babae na may ulo ng pusa at siya ang tagapangalaga ng kagalakan, kasayahan, pagiging mataba at ang tahanan. Sa esensya, siya ang tagapagtanggol ng tahanan at pamilya. Kaya naman, ang kanyang mga kinatawan sa lupa, ang mga pusa, ay tinatrato ng may matinding paggalang at takot. Isipin niyo, ang saktan ang isang pusa, kahit pa aksidente, ay itinuturing na isang malaking krimen. Isinulat ng Griyegong mananalaysay na si Diodorus Siculus na nasaksihan niya kung paano kinuyog at pinatay ng galit na madla ang isang Romano na aksidenteng nakapatay ng pusa.
Ang batas ay napakasupil at ang ganoong gawain ay may parusang kamatayan. Ngunit ang paggalang sa mga pusa ay hindi natatapos sa kanilang kamatayan. Sa katunayan, kabaligtaran ang nangyayari. Kapag namatay ang isang pusa sa isang pamilya, ang lahat ng miyembro ay nag-aahit ng kanilang kilay bilang tanda ng pagluluksa. At ang mismong hayop ay binibigyan ng karangalan na maaaring inggitin ng maraming tao. Ang mga pusa ay inimbalsamo, ginagawang mumya, binabalot sa mamahaling tela, at inililibing sa mga espesyal na sarcophagus. Nakahanap ang mga arkeologo ng buong nekropolis ng pusa, kung saan nakalibing ang daan-daang libong mumiyang pusa. Ito ay isang tunay na pambansang pagsamba. Kaya bakit nga ba ang mga pusa ang napili? Pinahahalagahan ng mga Ehipto ang mga pusa hindi lamang dahil sa kanilang koneksyon sa Diyos, kundi dahil din sa kanilang praktikal na pakinabang. Sila ang perpektong mga ngaso na nagpoprotekta sa mga imbakan ng butil mula sa mga daga at iba pang peste. At ang butil ang pundasyon ng ekonomiya ng Ehipto. Sa kanilang ganda, kalayaan at pagiging matatag laban sa mga kaaway, nakita ng mga Ehipto ang refleksyon ng pinakamagandang katangian na karapat-dapat sa mga Diyos. Mula sa maaraw na lupain ng Ehipto, dumako naman tayo ngayon sa magulong at malamig na karagatan ng Atlantiko noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Dito, naghihintay sa atin ang kwento ng isang pusa na naging tunay na alamat ng dagat. Ang pangalan niya? Si Sam, na hindi malulunod. Sa simula, ang itim at puting pusang ito ay pinangalan ng Oscar at nagsilbi siya sakay ng nakakatakot na German battleship na Bismarck. Noong Mayo 1941, pagkatapos ng matinding labanan, nilubog ng British Fleet ang Bismarck. Sa mahigit 2,000 miyembro ng crew, mahigit 100 lang ang nakaligtas. At kasama sa kanila, nakakapit sa isang piraso ng tabla, naroon siya, si Oscar na pusa. Pinulot siya ng mga marino mula sa British destroyer na Cossack. Hindi na nila inusisa ang kanyang nasyonalidad at masaya siyang tinanggap sakay ng barko. Binigyan siya ng bagong pangalan, kaya naging bahagi siya ng British Fleet. Ngunit ang kanyang serbisyo sa Cossack ay hindi rin nagtagal. Pagkalipas lang ng ilang buwan, tinorpedo ng isang German submarine ang destroyer at lumubog ito. At muli, kabilang sa iilang nakaligtas, naroon ang ating malambot na bayani. Pagkatapos ng ikalawang milagrosong pagkaligtas, inilipat siya sa aircraft carrier na Ark Royal.
Itinuturing na siya ng crew bilang kanilang swerte o maskot. Ngunit sa kasamaang palad, sinundan ng kamalasan ang mga barkong kanyang pinagsilbihan. Di nagtagal, ang Ark Royal ay nilubog din ng atake ng torpedo. Natagpuan ng mga tagapagligtas ang pusa, lumulutang sa isang piraso ng debris na inilarawan sa ulat bilang galit ngunit walang galos. Matapos nito, napagdesisyunan na naubos na ng pusa ang 9 niyang buhay sa dagat. May karangalan siyang idiniskarga sa pampang kung saan niya nakuha ang kanyang bantog na palayaw. Si Sam na hindi malulunod, payapa siyang namuhay hanggang sa kanyang pagtanda sa isang bahay para sa mga marino sa Belfast at naging simbolo ng pambihirang swerte at tibay ng loob sa buhay. Hayaan nating iwanan ang mga larangan ng digmaang pandagat at itutok natin ang ating paningin sa itaas, sa kalawakan mismo, sa mga bituin. Dahil ang susunod nating bida ay isang tunay na mananakop ng kalawakan. Kilalanin ninyo si Félicette. Sa kasagsagan ng space race sa pagitan ng USSR at USA, naghangad din ang ibang bansa na magbigay ng kanilang ambag sa pagtuklas ng hindi pa nalalaman. Hindi nagpahuli ang France. Noong 1963, naghanda ang mga siyentipikong Pranses ng isang misyon na ang layunin ay pag-aralan ang epekto ng kawalan ng grabidad sa utak ng isang buhay na nilalang. At para sa napakahalagang papel na ito, pinili nila ang isang pusa. Mula sa 14 na kandidato na sumailalim sa mahigpit na pagpili, ang pinakamahusay ay isang ordinaryong itim at puting pusang kalye na natagpuan sa mga lansangan ng Paris. Pinangalanan siyang Félicette. Noong Oktubre 21, 1963, inilunsad ng isang rocket ang isang kapsula na naglalaman sa kanya sa taas na mahigit 152 kilometro. Ang buong paglipad ay tumagal ng humigit kumulang 15 minuto at sa buong panahong iyon, ang mga electrode na inilagay sa kanyang utak ay nagpasa ng napakahalagang datos sa Earth. Ligtas na nakabalik si Félicette mula sa suborbital na paglipad, naging una at nag-iisang pusa na nakarating sa kalawakan. Siya ay naging pambansang bayani. Ngunit, sa kasamaang palad, mayroon ding malungkot na bahagi ang kanyang kwento. 2 buwan pagkatapos ng paglipad, pinatulog siya ng mga siyentipiko para ipagpatuloy ang pag-aaral sa kanyang utak. At sa paglipas ng panahon, tuluyang nakalimutan ang kanyang kabayanihan. Minsan ay napagkakamalan pa siyang si Felix na pusa.
Pagkaraan lamang ng ilang dekada, nanaig ang katarungan. Salamat sa isang online campaign noong 2019, isang monumento para sa matapang na pusang astronaut ang itinayo sa Strasbourg. Mula sa kalawakan, bumalik tayo sa mundong ibabaw at dumako sa mundo ng malaking politika. Nakakagulat, di ba? Pero ipapakita ng ating susunod na bida na kahit dito, may puwang din ang mga pusa. Kilalanin ninyo, ito si Stubbs, isang pusa. Ang kwentong ito ay nagsimula noong 1997 sa maliit na bayan ng Talkeetna, Alaska. Ang mga residente doon ay, sa totoo lang, hindi gaanong nasiyahan sa mga kandidato para sa pagkaalkalde. Kaya nagpasya silang ipahayag ang kanilang pagtutol sa pinakakakaibang paraan. Naglunsad sila ng matagumpay na kampanya para ihalal ang isang kuting. Ang kulay kahil at walang buntot na kuting na natagpuan sa isang kahon sa parking lot ng tindahan ay pinangalanang Stubbs. Ang ibig sabihin ng Stubbs ay putol o balingbing tulad ng buntot. At ang biro ay umabot sa puntong si Stubbs ay naging kagalang-galang na alkalde at nanungkulan sa posisyong ito sa loob ng halos 20 taon. Ang kanyang opisina ay matatagpuan sa pangunahing tindahan ng bayan, kung saan araw-araw siyang tumatanggap ng mga bisita. Sabi-sabi, ang paborito niyang inumin ay tubig na may catnip na inihahain sa kanya sa isang baso ng alak. Pero hindi lang ito isang nakakaaliw na kwento. Si Stubbs ay naging pangunahing atraksyon ng Talkeetna. Mga turista mula sa buong mundo ay bumibisita sa liblib na bayang ito para lang makita ang pusa alkalde. Nagdala siya sa kanyang bayan ng malaking katanyagan at ang mas mahalaga, malaking kita mula sa turismo. Pinatunayan ni Stubbs na para maging isang mahusay na leader, hindi mo kailangang magbigay ng mga talumpati. Minsan, sapat na ang maging napaka-cute at magpahimas. Mula sa mundo ng politika, dumako naman tayo sa mundo ng negosyo, kung saan isang maliit na pusa ang nakagawa ng isang tunay na himala sa ekonomiya. Ang huli nating bida, ngunit hindi nalalayo ang kahalagahan, ay isang pusa na nag-iisang nagligtas sa isang buong industriya. Ang pangalan niya ay Tama. Naganap ito sa Japan. Ang isang maliit na linya ng tren sa Kishigawa ay nasa bingit ng tuluyang pagkalugi.
Ang bilang ng mga pasahero ay bumagsak sa kritikal na antas at ang huling istasyon sa linya, ang Kishi, ay nakatakdang isara at tanggalan ng mga kawani. Tila ito na ang katapusan. Ngunit noon, gumawa ang pamunuan ng kumpanya ng isang desperado, halos kabaliwan na hakbang. Upang makabawi ng atensyon at mga pasahero, opisyal nilang itinalaga bilang station master ang isang lokal na pusang tatlo ang kulay, si Tama, na nakatira malapit doon at madalas sumalubong sa mga tren. Sa halip na sweldo, binigyan siya ng panghabambuhay na pagkain at ang kanyang pangunahing gamit sa trabaho ay isang napakaliit na sombrerong pang-uniporme na pinasadya para sa kanya. Ang sumunod na nangyari ay lumampas sa lahat ng inaasahan. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa pusang station master sa buong bansa. Libo-libong tao mula sa buong Japan at maging mula sa ibang bansa ang dumagsa sa Kishi Station para lamang masilayan si Tama na nakasuot ng kanyang maliit na sombrero. Ang naluluging linya ng tren ay biglang naging lubhang kumikita. Ayon sa pagtataya, sa mga taon ng kanyang paninilbihan, nagdala si Tama ng mahigit 1 bilyong yen sa ekonomiya ng rehiyon. Siya ay naging isang pambansang bayani, isang simbolo kung paano ang hindi pangkaraniwang pag-iisip at kaunting alindog ng isang pusa ay kayang gumawa ng tunay na milagro. Ngayon, pagnilayan natin sandali, isang Diyos, isang sundalo, isang astronaut, isang mayor, at isang top executive. At lahat ng ito, mga pusa! Ang pinakanakakamangha sa lahat ng kwentong ito ay kung paano ang ating mga simpleng alagang hayop ay naging higit pa sa inaakala. Sila ay naging mga simbolo. Si Unsinkable Sam ay naging simbolo ng pag-asa at katatagan para sa mga marino sa madidilim na panahon ng digmaan. Si Stubbs naman ay nagpakita na ang politika ay maaaring maging tapat at kaibig-ibig kahit pa sa biro lamang. At ipinakita ni Tama na kahit ang pinakamaliit na nilalang ay kayang gumawa ng himala sa ekonomiya. Dito tayo magtataka. Iniisip nating tayo ang nagpaamo sa kanila. Ngunit sa katotohanan, paulit-ulit na pinapatunayan ng mga pusa na hindi lang sila basta palamuti sa ating buhay.
Sila ay aktibong bahagi nito. May kakayahang impluwensyahan ang ating kultura, ekonomiya at maging ang takbo ng kasaysayan. Mula sa mga Diyos na walang pangalan ng Ehipto hanggang sa mga bayaning ang pangalan ay tanda natin ngayon. Ang mga pusa ay laging nasa tabi natin, nagmamasid sa atin gamit ang kanilang misteryosong mga mata. Mula sa mga templo ng sinaunang Ehipto hanggang sa mga cockpit ng sasakyang pangkalawakan, ang mga pusa ay nag-iwan ng kanilang hindi mabubura na marka sa kasaysayan ng sangkatauhan. Sana ay nasiyahan kayo sa paglalakbay na ito sa kanilang kamangha-manghang kapalaran. Kung nagustuhan niyo ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi ninyo mapalampas ang iba pang kapanapanabik na kwento. Alin sa mga istoryang ito ng pusa ang pinakanakabilib para sa inyo? O baka naman may alam kayong iba pang maalamat na pusa na karapat dapat ding ikwento? Ibahagi nyo sa comment section. Masarap basahin ang inyong mga tugon.